Natimplan ko na rin mga kanoypi itong niluto kong tinola. Ilalagay na natin yung dahon ng ampalaya. Malambot na rin yung karne ng manok niyan eh. Ayan. Ganyan yung paglagay natin ng dahon ng ampalaya sa pag naluto na, saka natin ilalagay mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes. Ayan, basa si Mia. Balik kahapon, hindi ko siya nawashingan mga kanoypi dahil umulan din. At kanina, umaga, umulan na naman. Kaya ganyan, basang-basa na naman si Mia. Buti na lang hindi ko nawashingan kahapon. <laughs> Ay. So, punasan muna natin saglit mga kanoypi yung basang parts niya para makalabas na rin tayo. Anong oras na? Alas 7 na ng umaga. Nandito pa lang tayo. Sa bagay, kondisyon naman na yan mga kanoypi dahil nalinisan ko kahapon yung mga brake shoe niya at bearing sa side wheel napalitan na. Okay na. Kondisyon na naman yan mga kanoypi. Sana maka long distance tayo ngayon. Basa. Punasan ko lang saglit mga kanoypi, no.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine. So kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was a lifeboat wandering far until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark.
Pasok tayo dito sa AGL mga kanoypi. Ayan, may tatlo.
Pang-apat tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Nakapagantay din tayo. Pambuhay na mano natin to mga kanoypi. Mag-asawa. Ayan.
Sa may Plaza Avenue.
Sige. Dito na tayo. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 50 pesos. Bili lang ako ng sampagita mga kanoypi. Pampaswerte. Okay. Ayan, may sampagita na si Mia mga kanoypi. Let's go, let's go. Sana swertein tayo ngayong araw. Ampalaya.
Hi, vlog.
Hello. Mana tayo? Balos. 20. Ay ka na ah.
Ti pasada na.
Kapsot ah.
Hi, vlog. Shout out sa 35 million.
Yun. Thank you, thank you. Ayan, dahon ng ampalaya. Tinola tayo mamaya. Ayan, bumili ako ng karne ng manok mga kanoypi. Tapos feeds. Pagkain ng mga maliliit kong manok. Sa dahon ng ampalaya.
Magtitinola tayo ngayon. May lagnat yung asawa ko. Ayan. Ayan mga kanoypi. Uwi muna tayo. Yun lang na ang kinita natin. <laughs> 50 pesos. Babawi na lang tayo mamaya. Pagtapos nating magtrabaho dyan sa manukan at magluto ng pananghaliang ulam. So ito yung binili ko. Uwi muna tayo ng makapag-almusal na. Tapos na akong nagpakain sa kanila, yung mga alaga kong manok. Nakapagpalit na rin tayo ng inumin nila. Ayan, maglilinis na ako dito sa ano, sa kanilang mga ipot. Kailangan nating linisan yan para ano, hindi mangamoy. At si Mrs. may trangkaso. Si Bibi Maika walang nag-aalaga mga kanoypi. Nandun lang sa tabi ni Mrs. Nagbabangad. Kaya siguro si rin yan mamaya, hindi na lang papasok sa school. Half day na lang siya papasok mga kanoypi para ano, may magbantay kay Maika, tayo. Mamamasada tayo. Ay. Pero magluluto muna ako pagkatapos dito ng ano, ng ulam. Pagkatapos kong maglinis, maliligo muna ako tapos magluluto tayo ng ulam. Tinola yung lulutuin ko mga kanoypi. Yun yung pananghalian naming ulam, para may mahigop na sabaw si Mrs. Kanoypi, no? Ayan. Linis muna ako mga kanoypi. Bali, yan yung itlog nila ngayon mga kanoypi. Nangitlog sila ng maliit. Parang mas malaki nga sa ano, sa pugo. Itlog ng pugo. Itong itlog na to. Ayan, ang liit. Ayan. So, linis muna ako mga kanoypi. Update ko na lang kay mamaya. Ayan mga kanoypi, natapos na tayong naglinis dito sa aking kulungan ng mga manok. Nakapag-disinfect na rin ako. Bali, Zonrox yung ano, pinang-disinfect ko mga kanoypi. Ayan. Bagong ipa na naman yung nakalagay dyan sa baba. Malinis na yan mga kanoypi.
Kahit dito sa kabila. Ayan. Pati doon sa dulo. Maayos na mga kanoypi. Ayan. Bale mamaya magkukolekta tayo ng itlog dahil may pa-order tayo mga kanoypi. Nag-order yung kapatid ko na nagtatrabaho dyan sa barangay. Order daw doon sa ano, sa barangay mismo <laughs> mga kanoypi. Dalawang tray na large to XL yung size na gusto nila. So sana makumpleto natin yung dalawang tray na pa-order nila mga kanoypi, no? So dito banda wala pang nag-drop mga kanoypi. Meron talaga yung ano, yung time na ano, na kahit tatlong piraso na ano sa isang kulungan, wala silang naibibigay na itlog mga kanoypi. Lalo na dito sa ano, sa mga una kong manok na alaga. Ayan. So dito pakumpleto na naman ata yung mga ano, mga itlog nila dito sa mga to, mga third batch. Ayan, tumataas yung ano, yung nilagay kong screen kahapon. So hindi pa ako nakabili ng zip tie para ano, itali na lang dito sa ano, sa bakal na screen para hindi tumaas. Mamaya siguro bibili tayo ng zip tie sa ano, sa Bitis. Ayan. Ito 3 months pa mga kanoypi bago sila mangitlog itong mga fourth batch na ano, mga manok ko. So ngayon June, ay July, August, September, October. By October siguro makakapag-drop na sila ng itlog. Ayan. October, malapit na mga kanoypi. 3 months na lang. <laughs> Makakapag-drop na rin tong mga fourth batch nating manok. Siguro pag ganon, separate na rin natin yung ano, mga lalaking manok. At kukuha ko dito ng ano, ng pang breed natin mga kanoypi. Kahit limang pirasong ano, limang pirasong babaeng manok, tatlong tandang, pwede na.
Or ilagay natin lahat yung ano, tandang na 6 na piraso. <laughs> Para makapag-breed tayo. Makapag-produce tayo ng ano, sisiw na Dekalb White mga kanoypi. Siyempre pag marami tayong ma-produce, pwede rin natin ibenta, di ba? Dagdag kita rin yon mga kanoypi. Katulad nung ginagawa natin dati na ano, nagpapapisa tayo ng Rhode Island, pwede yon mga kanoypi. Gawin natin dito sa mga Dekalb White na manok. So tapos na ako dito mga kanoypi. Tapos na yung trabaho natin dito sa aking mini farm. <laughs> Mamayang alas 2 na naman siguro, magbibigay tayo ng ano, ng tubig na naman. Bilis lang kasi nila na no, maubos yung ano, tubig. Okay. At papahinga lang, tapos maliligo at magluluto ng ano, ng tinolang manok. Anong oras na mga kanoypi? Alas 11 na pala. 11:01. So siguro mamaya pa tayo makakalabas mga kanoypi, mga launa. Okay. Ganun talaga. Tiis-tiis. Ayan mga kanoypi. Magluluto na tayo ng manok. Ayan, yung manok na lulutuin ko ngayon. Bali, tinola yan mga kanoypi. Para may sabaw si misis na ano, na kakain mamaya. Ngayon lang ulit tayo na magluluto eh. Laging si misis yung nagluluto. Minsan bumibili sa tindahan. So hindi na ako nakakapagluto ngayon lang. Yan lang kayo dahil magigisa na tayo ng rekado. Bawang, sibuyas, luya. Pagsama-samahin na natin agad. <laughs> Ayan, igigisa natin yung ano, yung karne ng manok. Bali yung ano, yung lalagay nating sahog niya, dahon ng ampalaya. Ayan, hi ka muna. Hi. Tingin ka doon ah. Hi, Kanoypi. Nagluluto ka rin?
Hi, Kanoypi. Come on. Kanoypi. Magluluto kami ni Papa. Come on. Hi. Hi muna. Hi. Tingin ka na ng camera na eh. Hello. Ang baba ka muna. Ilalagay ko muna yung manok. Manok. Oo, diyan ka muna. Saglit ah, saglit. Gusto niyang nakikialam, mga kanoypi. Magluluto ka din? Luto ako. Kamo. Ah, tingnan mo ah. Chicken. Chicken yan, chicken, hindi fish. Hi, kamo. <laughs> Ayan mga kanoypi, yung ginigisa natin. Karne ng manok, pakpak. Ulam na namin yan hanggang hapon, mga kanoypi. No. Ay mo nga si Kanoypi. Hello. Chicken, kamo ah. Chicken! Yay! Chicken! Kamo. Yehey ka nga, yehey! Clap, clap, clap na. Yehey! Oh, beautiful eyes daw. Ano yung beautiful eyes mo? Beautiful eyes, yung mata. Asan yung nose mo? Nose. Saan yung mata? Eyes. Yung mouth. Mouth. Ah. <laughs> Yung teeth. Pakita mo yung teeth mo. Yung teeth. Tang yan, tang. Ayan mga kanoypi. Ayan na yung ano. Kumukulo na yung karne ng manok. Tapos ito na yung dahon ng ampalaya. Ayan. At shoutout nga pala kay Kuya Ed Garcia ng Zambales ngayon, mga kanoypi. Bali, na-try din daw niya na, ano, na magluto ng ganito, tinola with dahon ng ampalaya. Sabi niya, masarap daw, mga kanoypi. <laughs> Ayan, sinubukan din daw niya yung ano, yung tinola natin with dahon ng ampalaya. Sabi niya, masarap.
Sarap daw higupin yung sabaw niya, lalong lalo na tag-ulan mga kanoypi. So first time niya na nagluto ng ganon. At minisage pa niya talaga ako na masarap talaga yung tinola with dahon ng ampalaya mga kanoypi. Kaya sa mga hindi pa nakapag-try, try nyo na rin mga kanoypi yung dahon ng ampalaya. Kahit pag naluto na yung tinola, saka nyo na lang ilagay yung dahon ng ampalaya. Sigurado yun, masarap mga kanoypi. Ayan. Lutuin muna natin yung karne ng manok, palambutin natin. Saka natin ilagay yung dahon ng ampalaya. Okay? Natimplan ko na rin mga kanoypi itong niluto kong tinola. Ilalagay na natin yung dahon ng ampalaya. Malambot na rin yung karne ng manok niyan eh. Ayan. Ganyan yung paglagay natin ng dahon ng ampalaya sa pag naluto na, saka natin ilalagay mga kanoypi. Ayan lang natin saglit dyan. Para yung pait ng ampalaya mahalo dyan sa kumukulo na karne ng manok. Ayan, pwede na yan mga kanoypi. Alright. Tapos na tayong nagluto ng tinola with dahon ng ampalaya. So, ka. Hi, kamo. Ka, tingin mo na yun. Yummy, kamo nga. Yummy, yummy. Kamo nga. <laughs> Ayan, si Maika mga kanoypi. Tapos ko nang pinakain. <laughs> Ano yun? Paano pa raw? Sarap yan, masarap. Yummy, kamo nga. Yummy. Gustong gusto niya yung sabaw mga kanoypi. Punta na doon, punta na doon kay kuya. So tayo, kakain na rin tayo mga kanoypi. Dito na ako kakain sa pinagkainan ni Maika. Ayan, may dahon pa ng ampalaya. Sarap ng sabaw talaga pag ganito. Yung luto niya, yung tinola.
Sarap mga kanoypi. Kain muna ako ng makapamasada na rin. Bali, nandito na rin si Renyan. Siya na yung kasama ni Mrs. dito. At magbabantay sa kanyang kapatid na si Bibi Maika. Hi mo muna si Kanoypi. Hi mo muna si Kanoypi. Huwag na yan ah, tapos ka nang kumain. Ayoko. O, higop ng sabaw. <laughs> Sarap. Sarap. Yummy! Ikaw ka? <laughs> Higop ka ng sabaw. Higop ah. Sarap. <laughs> Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. At nandito na rin yung dalawang tray na order nila dyan sa Barangay Hall mga kanoypi. So palabas na tayo at tulog naman na si Bibi Maika mga kanoypi. Hindi rin pumasok si Rinyan dahil para may kasama si Mrs. dyan sa bahay. Tara mga kanoypi. Hatid na natin sa Barangay Hall. Ayan, pasok daw natin dun sa loob ng Barangay Hall. Good afternoon. Oh. Deliver. Ni sekretaryo ko na. Sekretary. <laughs> Ano manong ko? <laughs> Damagok no. Do. <laughs> Tanong natin. Treasurera? Ay. <laughs> Treasurera pala mga kanoypi. Ay, ah. Ah, madam. Ah, madi. Madi. Oh, mamo. Ayan.
520 lang.
Hey, sir, thank you po. Pepe, marami ka na namang nabentang itlog ka na ah.
Sideline yan, kagawad. <laughs> Thank you. <laughs> Ayan mga kanoypi. Nakapagbenta na tayo ng dalawang tray. Kumita tayo ng 520. So buti na lang mga kanoypi, napa-order ng kapatid ko yung ano, barangay secretary dyan sa barangay ng Quezon. Thank you so much, madam, sa pag-order. Sa ulitin. Ayan, sakto may pasahero tayo mga kanoypi. Madadagdagan na yung 50 pesos na kinita natin kaninang umaga. Anong oras na? Launa na ng tanghali.
CB mo lang, boss.
Ha?
CB Mall.
CB Mall. CB Mall. Ayan, naibaba na natin yung ano, pasahero natin mga kanoypi. Nagbigay naman kanina ng 30 pesos. Ayan. Tarante. Magic Mall.
Rotary, 565.
Tara. City Mall. Okay. Ayan, ibaba na natin. Ayan, madam. Saan? Thank you. Ayan, mga kanoypi. Kumita ulit tayo ng 50 pesos. Ayan. Yung kanina, nagbigay naman ng 30 pesos. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Nakakuha na naman tayo ng pasahero natin galing paradahan. Balik pa tayo doon.